Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikadalawamput siyam na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, sinabi ng PAGASA na ilang mga lugar sa Luzon kasama ng Metro Manila ay makararanas sa simula sa araw na ito ng mas malamig na simoy ng hangin, epekto ng Amihan. Sabi ng PAGASA, medyo may kalamigan ng temperatura sa mga darating na araw dahil sa paglakas muli ng epekto ng Northeast Monsoon o ng Amihan. Kahapon, January twenty-eight, itin naitala ng PAGASA ang temperatura sa Luzon area na nasa pagitan ng fourteen hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Metro Manila, twenty-two to thirty-one. Laoag, twenty-two to twenty-eight. Tuguegarao sa Cagayan, twenty to twenty-eight. Baguio, fourteen to twenty-one degrees Celsius. Tagaytay, nineteen to twenty-seven. Sabi ng PAGASA, generally fair weather condition ang inaasahan sa Luzon sa maghapong ito maliban na lamang sa mga lugar na magkakaroon ng isolated at moderate rains. Ang kalat-kalat na pag-ulan pero mahina lamang inaasahan sa natitirang bahagi ng bansa dahil sa tatlong weather condition. Amihan sa northern part ng Pilipinas at sa malaking bahagi ng Luzon, shear line sa silangang bahagi ng bansa at easterlies sa bahagi ng Mindanao at ilang parte ng Kabisayaan. Paalala ng PAGASA sa mga lugar na may shear line lalo na sa may Visayas at Palawan, kapag nagkaroon ng moderate to heavy rains, magkakaroon ng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, naitala din sa Baguio City ang mababang temperatura kahapon. Sabi ng PAGASA sa kanilang weather station, naitala ang pinakamababang temperatura sa Baguio City na eleven point eight degrees Celsius. Sa patuloy pa rin itong pag-iral ng amihan sa ating bansa. Samantala ang temperatura sa kalapit na bayan ng Tuba sa La Trinidad at sa Benguet, bagsak ng nine point five hanggang nine point six degrees Celsius. Mas malamig pa sa Baguio City ayon sa PAGASA. Maliban sa lugar na ito sa Benguet, ang bayan ng Itbayat sa lalawigan ng Batanes.
Nakaranas din kahapon ng malamig na temperatura, fifteen point six degrees Celsius. Ang Tanay sa Rizal nakapagtala ng malamig na eighteen point four. Sinait, Ilocos Sur eighteen point seven, Abucay sa Bataan eighteen point eight, Casiguran sa Aurora nineteen point four. Ang Malaybalay Bukidnon nineteen point five, Iba Zambales nineteen point seven, at Tuguegarao sa Cagayan twenty point two degrees Celsius. Samantala sa iba pa nating mga